Good morning, good morning mga kabogsi. Ito, lagalag na naman ang Lolo Bogsi niya. Dito tayo ngayon sa Ronquillo Street. May dadaanan tayo rito. Mamaya pupunta tayo ng P N sa Samonte Park. Maglalakad lang tayo kasi medyo masakit ang tuhod ko. Uh, practice, practice. Hindi ko alam kung rayuma na to eh. Kasi dalawang araw, tatlong araw natatanggal naman siya. Nakirot siya ng minsan isang araw, dalawang araw, natatanggal din. Hindi naman siya inaabot ng isang linggo. Hindi ko siya iniinuman ng gamot kasi pag nasanay, hahanapin niya na yun. Para magiging maintenance mo na sa kanya. So, hindi ko siya iniinuman ng gamot. Nilalakad ko lang siya. Siguro natutuyo na yung tubig siya. Doon sa joints natin, no? Kaya nasakit. Wala, ganun lang ng ganun. Pag tuwing nasakit siya, hindi ko siya iniinuman ng gamot. Ah, uh, kusa lang siya nagaling. Hindi siya nalampas ng tatlong araw. Hindi katulad sa iba pag sinumpong, minsan isang linggo hindi sila makalakad, makabangon. Nainom sila ng gamot. So, parang nasasanay na yung sakit niya. Mamaya pupunta tayo ng P N. Lalakarin lang din natin kung saan tayo makabot. Para mapawisan din tayo tsaka ma-exercise. Wala tayong labas ng sidecar ngayon kaya medyo parang nangihina pag lagi nasa loob ng bahay. Kain, tulog, igib, laba. Mamaya na, kaboksi, tuloy natin mamaya mga. Kaya mga kaboksi, nandito na tayo sa Ladislao Diwa Elementary School. Ayan, sa tapat ng Bautista Hospital. Ayan. Medyo malayo-layo pa lalakarin natin. Ayan. Yan yung pinaka main gate ito, sarado eh. Doon na sila dumadaan sa gilid, sa may Crisostomo. Ito yung pinaka main gate ng Ladislao. Sarado na siya. Doon na sila dumadaan sa gilid ng school. Kasi medyo delikado rito, malapit sa kalye eh. Ayan.
May standby pa yung mga teacher. Siguro sa teacher ng A L S yan. Ayan. Ayan, Kabogsi, dito tayo sa palengke. Dito na yung torch. Ayan. Deltex. Ayan. Malapit na tayo sa Jollibee. Ito na. Jollibee. Ito yung drive-thru. Jollibee. Papasok muna tayo guys. Puno ang tao, loaded sa loob mga kabogsi. Punong-puno ang haba pa ng pila. So, dito na tayo sa May Carlos. Simba muna tayo mga kabogsi. Daan muna tayo rito. Simbahan ng San Roque. Ayan. Manalangin. Yan po yung papuntang P N yan. Yung pakaliwa, papunta pong San Antonio yan, Sangley. Yan, dito po tayo sa P N pupunta. Malayo pa tayo. Yan, may lapit na tayo sa Chipo. Ayan ang Chipo. Kaya mga bagong renovation Chipo. Di pala napipinturahan. Nasa Barangay sixty-one na tayo, Zone eight. Malayo pa tayo, pupunta tayong P N. Kaya malapit na tayo sa monumento ng thirteen Martyrs. Kaya may flag na yan. Mm-hmm.
Yan siya mga kabogsi. Yan. Popular Sena, ano? Yan. thirteen. Yan ang Garita Elementary School. Yan. Ito na yung paseo papuntang Samonte Park. Yan, ang dagat. Yan. Yan ang Pogo. Marami pa rin nakatirang mga bahay sa dagat. Yan. Ito na yung San Sebastian College sa P N. Ayan. Ito yung gym yan. Yung hindi pala pipinturahan. Ito yung stage kung saan nagpe-perform yung mga banda ng mga iniimbitang artist. Combo yan. Diyan ginaganap. Kaya tayo tinatawag na veranda. Yan. Ayan na. Samonte Park, Cavite City. Ayan. Ayan. Samonte Park, Cavite City. Ayan yung Alpha Mart. Ito yung pasyalan ng mga bata. Ayan. Hippopotamus, giraffe. May dragon, may dragon pa. Ayan. May buhaya. At saka gorilla. Ito yung multipurpose building. Pinagawa ni Congressman Jolo. Tsaka Agimat Party List. Ito yung Red Cross. Ayan. Tsaka D S W D, yung kulay dilaw na yan. Ito yung Bienvenido Ciudad. Yan, yan, yan yung ginagawa, may fountain.
Ngayon si Jose Rizal. Oh. Tagal na hindi nababa. Maganda na Samonte Park ngayon. Kasi may nagme-maintenance na. <clears throat> Yun ang covered court. Yan. Sa nagbibigay ng ayuda dyan. Nakabalik si Pangulong Miguel sa loob ng Maynila, lola ng U S S Maculas mula sa pagkakatapon sa Hong Kong ng nineteen Mayo eighteen ninety-eight. Tumutuntong siya sa Cavite Puerto, ngayon lungsod ng Cavite. twenty-one Mayo eighteen ninety-eight. Itinilagang Maximo Inocencio, isa sa Trece Martires ng Cavite, kung saan tinatag ang pamahalaang diktatorial twenty-four Mayo sa Cavite Puerto rin iniladlad ni Aguinaldo ang pambansang watawat bilang pagdiriwang sa tagumpay ng hukbong revolusyonaryo laban sa mga Espanyol sa, sa labanan sa Alapan. twenty-eight Mayo eighteen ninety-eight. Mula sa tahanan ng mga Inocencio, dinala ang pambansang watawat sa tahanan ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite para sa proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Ikalabindalawa Hunyo eighteen ninety-eight, dahil sa lumalaking gawaing pampamahalaan, muling lumipat sa mas maluwag na gusali sa Casa de Gobierno, dating Kapitolyo ng Cavite, kung saan tinatag ni Aguinaldo ang pamahalaang revolusyonaryo. Ikadalawamput tatlo ng Hunyo eighteen ninety-eight, inilipat ang pamahalaan sa tahanan ng mga Cuenca sa Bacoor, Cavite, ikalabing lima ng Hulyo eighteen ninety-eight. Cavite Puerto bilang kabisera ng Pilipinas. Hindi na malapit na magkaroon ng ano dyan. Malapit na piyesta, magkakaroon na ng parang baratilyo. Ayan, covered court.
Kinakabitan na siya ng mga ilaw, ng mga puno. Siyempre, lapit ng piyesta at Pasko, Christmas Day. Yan. Ganda na. Diba? Dito nga pala mga kabogsi ang Cavite Business Center. Dito na po ilalagay yung B I R, pagbabayad ng buwis, yung Maynilad, yung S S S, at saka yung Meralco. Ayan yung building na yan. Ayan, maglalagay na ng baratilyo dyan. Meron na, meron na ilang mga ilang ilang nagtitinda siguro. Nagbubukas na ito sila ng gabi. Ayan. Ito, may dali rin dito. Dati wala yan. Ayan, paganda na ng paganda ng Cavite City. Simula na umupo ang aming mahal na mayor, Denver Chua. Napakasipag po. Ayan sa Monte Park. Umikot lang tayo mga kabogsi kasi mainit na eh. Pauwi na tayo. Ayun mga kabogsi, hanggang dito ko na lang tatapusin yung video. Sana may natutunan din kayo at nalaman kung ano yung sana Samonte Park, Cavite City. Ayun, ito, maganda na. May mga baratilyo na rito. Ano, paganda sana lalapit na piyesta. Oh. Bye-bye na mga kabogsi. Hanggang dito na lang yung video ko. Huwag niyo sana po kalimutan mag-subscribe, like and share na rin po. At mag-comment para po may masagot naman tayo mga kabogsi. Bye-bye.